Good morning sa inyo guys, ito nga pala yung pasyente ng kalbo for today's video. Bibigyan ko lang yan ng first aid sa Tagalog, panakip butas, este pangunang lunas, let's go! Hindi talaga matapos-tapos yung trabaho dito sa barko guys. Biruin nyo naman, kakatapos ko lang dun sa isa, may kasunod na kagad na Andrea. Oops, issue! Pero para sa akin, mas okay yan, maraming gawain. Bukod sa nalilibang na ako guys, na isi-share ko pa sa inyo at higit sa lahat yung mga nanay sa bahay natututong mag-welding. Alright! Kaya pala maraming bubog sa loob niyan guys, dyan kasi hinuhulog lahat ng bote dito sa barko. Kaya simulan na nating ayusin ng makakain. Let's G! Ito pala yung ilalagay ko dyan guys, galvanized plate para medyo matagal kalawangin. Kumuha na rin ako ng karton para maging protection natin sa bubog at maging sapin. Rivet lang pala yung gagamitin kong pandikit guys, hindi na kasi kaya yan ng welding, masyado na siyang crunchy. Sheesh! Aba, may mga dumaan pang afam. Sheesh! Pero ito yung matindi guys, si Boy Tato na palaban ng Englishan.
Night after finish loading must be using too easy because two times last night twenty-six.
Nag-ala Naruto na si Boy Tato guys, gumamit na ng jutsu, hindi kasi sila magkaintindihan. Grabe naman yung usapan nila, may hinihingal. Sheesh! Ganun lang kadali guys, kakain na naman tayo, kaya bigyan na natin ng one year warranty by Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Nandito na tayo sa kainan guys, meron na kagad tayong I love chicken nuggets. Tapos mga gulay-gulay na agad, pero may nakita akong isang crew, special yung pagkain. Alright! Tinalo pa talaga si Kalbong Seaman T V sa dami ng koneksyon. Sheesh!
Okay. Anong pagkain yan? Adobo special with fried rice. Tanghalian. Siya lang meron yan, guys. Mm. Labang, alaboy tapang. <laughs>
Siyempre, hindi na ako nanghingi guys. Baka kulang pa kay first timer yon. Masaya na ako dito sa I love chicken nuggets. Grabe yung tambalan ng sambal tsaka ketchup guys. Napahirit patuloy yung kalbo ng apat. Alright!